Aries, ang pahiwatig ng mga gabay para sa iyo ngayong araw ay malinaw. Kung may pagkakataon kang dumalo sa isang mahalagang usapan o pulong, gawin mo ito. Ang posibleng kinalabasan ng pakikipag-usap na ito ay magdadala ng mga bagong kaalaman o oportunidad na magagamit mo sa ibang aspeto ng iyong buhay. Maging bukas ka sa pakikipagkasundo, lalo na kung may potensyal itong magdulot ng benepisyo para sa iyong personal na pag-unlad.
Sa usapin ng pera, kung may naitatabi kang ipon, pag-isipan mong mabuti ang tamang investment. Maiging maglaan ng oras sa pagsusuri ng mga posibilidad upang masiguradong magiging kapaki-pakinabang ang iyong desisyon. Sa aspeto naman ng trabaho, ipagpatuloy ang pagiging masipag at mapag-unawa. Ang iyong positibong disposisyon ay maaaring magdulot ng inspirasyon sa iba at magbukas ng mas magagandang pagkakataon. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, kahit maiksi ang oras mo, gawin ang dapat ng walang alinlangan dahil ito'y magdadala ng malinaw na direksyon sa iyong mga plano. Taurus, ngayong araw, ang payo ng mga gabay ay manatiling kalmado at mahinahon, lalo na sa mga usapang pangpamilya. Ang pagbibigay ng opinyon na puno ng malasakit ay magpapalalim ng samahan mo sa iyong mga magulang at kapatid. Ang ganitong pag-uusap ay maaaring magdulot ng kasiyahan at magpapaalala sa iyo ng kahalagahan ng pamilya. Kung may oportunidad kang kumita o makipagkasundo sa ibang tao, siguraduhing maging maingat, obserbahan ang mga detalye ng bawat kasunduan upang masiguradong ang tagumpay ay mapasa iyo. Sa ganitong paraan, magagamit mo ang iyong mga tagumpay bilang pundasyon para sa mas mahabang panahon ng kaginhawahan. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, kahit sa maikling sandali, maglaan ng oras para sa pagsusuri ng bawat hakbang at makakamit mo ang katahimikan at tagumpay. Gemini, ngayong araw, ang pahiwatig ng mga bituin ay magdala ng paalala para sa trabaho. Mag-ingat sa bawat gawain, siguraduhing maayos at may kalidad ang iyong ginagawa. Kung kaya mo namang tapusin ang mga ito ng mag-isa, mas mainam na huwag nang humingi ng tulong sa iba. Ang ganitong diskarte ay magbibigay sa iyo ng tagumpay na higit mong maipagmamalaki. Sa pag-ibig, ay unahin ang kasiyahan ng iyong minamahal at mga anak.
Ang iyong pagsisikap na gawing masaya ang iyong pamilya ay magbibigay din sa iyo ng personal na kaligayahan. Huwag ding balewalain ang mga mungkahi ng iyong kasamahan sa trabaho. Maaaring may mga payo silang magdadala ng mas mainam na direksyon sa iyong mga plano, payo ng kalikasan ng mga bituin, kahit sa maikling panahon, maglaan ng pansin sa mga bagay na mahalaga, trabaho, pamilya, at sarili. Ang balanseng diskarte ang magpapalago sa iyong buhay. Cancer, ngayong araw, ipinapahiwatig ng mga gabay ng liwanag ng buwan na maging maingat ka sa mga kasunduan, lalo na kung ang kausap mo ay tila sobrang maayos at palaging okay ang sinasabi. Mainam na iwasan ang ganitong sitwasyon upang hindi humaba ang usapan at maiwasang masangkot sa mga ideya o transaksyong maaaring pagsamantalahan. Maging mapagmasid at huwag basta-basta magbigay ng impormasyon o pahintulot. Sa halip, unahin ang iyong kapakanan at siguruhing walang masasayang na pagkakataon o pagkilos. Sa pamilya, ay maglaan ng oras upang pag-isipan ang mga bagay na makapagpapasaya sa bawat miyembro. Kahit dahan-dahan, siguruhin ang bawat hakbang ay para sa kabutihan ng lahat. Ang pagtutulungan at pag-unawa sa isa't isa ang magdadala ng sigla at positibong enerhiya sa inyong tahanan. Sa trabaho, mahalaga ang maayos na komunikasyon. Unahin ang pagiging maunawain at bigyang linaw ang mga bagay na nais mong ipaabot sa iyong boss. Siguraduhin na handa kang ipakita ang iyong kakayahan at pagiging responsable. Ang pagiging malinaw at maingat sa iyong gawain ay magdudulot ng tiwala mula sa mga nakakataas. Payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan, mag-ingat sa bawat hakbang, at piliin ang mga bagay na makabubuti sa iyong hinaharap. Leo, ngayong araw, hinihikayat ka ng gabay ng sikat ng araw na maging maingat sa bawat desisyon, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa pera at pamilya. Kung may kapatid na nagmumungkahi ng paraan upang kumita, mabuti itong pag-aralan at samahan sila sa kanilang layunin. Ang inyong pagtutulungan ay maaaring magbunga ng magandang oportunidad at swerte para sa lahat. Sa aspeto ng relasyon, kung may hinihiling o ipinapahiwatig ang iyong minamahal na hindi mo kayang tuparin, mainam na sabihin ito ng maaga at may pag-unawa. Ang pagiging tapat ay susi upang mapanatili ang harmony at pagtitiwala sa inyong relasyon.
Sa usapin ng pera, suportahan ang mga mahal sa buhay na nangangailangan, lalo na ang iyong uncle kung may kinalaman ito sa kanyang kalusugan. Gayun din, huwag kalimutang maglaan ng tulong para sa iyong mga magulang, dahil ang kanilang dasal at suporta ay malaking bahagi ng iyong tagumpay. Payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, piliin ang mga desisyon na may puso at hangaring makapagbigay ng kabutihan sa iyong paligid. Virgo, ngayong araw, ang mga gabay ng mga bituin ay nagpapayo na maging maingat at matalino sa usapin ng pananalapi. Kung may sobra kang ipon, magandang ideya ang maglagay nito sa isang investment na may tamang interest, kahit maliit lamang ang kita. Sa paglipas ng panahon ay siguradong lalago ito. Iwasan ang padalos-dalos na paggastos at mag-pokus sa mga oportunidad na pangmatagalan ang benepisyo. Sa trabaho, huwag madaliin ang mga bagay, mas mainam na dahan-dahanin at siguruhin ang kalidad ng iyong ginagawa kaysa magmadali at magkamali. Ang pagiging maingat at mapanuri ay magbibigay sa iyo ng tamang resulta at karagdagang tiwala mula sa iyong mga kasama. Sa tahanan, magbigay ng buong suporta sa mga mithiin ng iyong pamilya. Ang pakikiisa at pagtulong ay magdadala ng tuloy-tuloy na swerte sa inyong tahanan. Ang pagkakaisa at pagmamahalan ay magpapatibay ng inyong samahan. Payo ng mga kalikasan ng mga bituin, kumilos ng may tiyaga at kumpiyansa, at piliin ang mga bagay na makapagpapabuti sa iyong kinabukasan. Libra, ang mga pahiwatig para sa iyo ngayon ay nagbabala ng posibleng kalungkutan sa trabaho. Upang maiwasan ito, maging maingat sa pakikipag-ugnayan sa mga kasamahan at huwag agad magtiwala sa kanila. Iwasan ang pagpapautang, lalo na sa mga kasama sa trabaho, upang hindi magkaroon ng tensyon o hindi magandang karanasan. Ang pagiging masinop at maingat sa pakikitungo ay magdudulot ng mas maayos na daloy ng araw mo. Kung mayroon ka namang plano o lugar na kailangang puntahan, huwag itong ipagpaliban. May naghihintay na kasiyahan o magandang pagkakataon para sa iyo roon. Ito ay isang pagkakataon upang magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw.
Pagdating sa usaping pinansyal, ipagpatuloy ang pag-iipon para sa pamilya. Ang mga gabay ay nagbabadya ng isang biglaang oportunidad na may kaugnayan sa pagnenegosyo. Ang iyong pinaghandaang ipon ngayon ay maaaring maging pundasyon ng isang matagumpay na negosyo sa hinaharap. Payo ng kalikasan mula sa liwanag ng buwan, mag-ingat at maging masinop ang iyong mga desisyon, kahit maiksi o simpleng gawain lamang, ay maaaring magdala ng malaking epekto sa iyong hinaharap. Scorpio, ngayong araw, ipinapakita ng pahiwatig ng mga gabay na may posibilidad ng kalungkutan sa iyong relasyon. Kung ikaw ay magpapadala sa maikling pasensya o magpapakita ng kawalan ng pangunawa, maaaring lumala ang sitwasyon. Ang pagiging maunawain at mapagpasensya ay magpapalambot ng anumang tensyon at magbibigay ng mas magandang takbo ng inyong pagmamahalan. Sa trabaho naman, positibo ang mga pahiwatig. Ang mga pagsusumikap na ginawa mo sa nakaraan ay magdadala ng kasiyahan at sigla sa iyong araw. Magkakaroon ka ng pagkilala o papuri na magpapataas ng iyong kumpiyansa sa sarili. Panatilihin ang iyong focus upang mas mapalapit ka sa iyong mga layunin. Pagdating sa pera, mag-ingat sa mga alok mula sa mga kaibigan o sa mga oportunidad ng investment. Iwasan muna ang anumang transaksyon ngayong araw. Maglaan ng oras upang suriing mabuti ang mga alok bago sumali sa anumang proyekto o negosyo. Payo ng kalikasan mula sa sikat ng araw, maging maingat at huwag magpadalos-dalos. Ang kahit maikling sandali ng pag-iisip ay maaaring makatulong sa mas tamang desisyon. Sagittarius, ngayong araw, ang mga pahiwatig ng gabay ay nagsasabi na kung may lakad o plano kang nais gawin, siguraduhin buo ang iyong desisyon bago ito isakatuparan. Kung ikaw ay nag-aalangan, mas mainam na ipagpaliban ito upang maiwasan ang hindi kinakailangang gastos o abala. Ang tamang timing at katiyakan ang magiging susi ng iyong tagumpay sa araw na ito. Sa usapin ng pag-ibig, dapat kang magpakita ng mas malawak na pangunawa. Iwasan ang pagsasalita ng may galit o pagtataas ng boses. Ang pagiging mahinahon ay magdadala ng mas payapang relasyon at mas magandang enerhiya sa inyong pagsasama.
Kung may appointment ka sa iyong mga magulang o mga nakatatanda, sikapin mong ito ay mapuntahan. Ang pagbibigay ng oras at kasiyahan sa kanila ay hindi lamang magpapagaan ng kanilang damdamin kundi magdadala rin ng positibong epekto sa iyong emosyon. Payo ng kalikasan mula sa mga bituin, magdesisyon ng maayos kahit sa maliliit na bagay. Ang tamang desisyon sa kasalukuyan ay magbubukas ng mas magagandang pagkakataon sa hinaharap. Capricorn, ngayong araw, ipinapahiwatig ng iyong kapalaran na may mga pagkakataong kailangan mong magsalita o maglahad ng saloobin sa iyong kausap, kahit pa matagal mo na siyang kilala. Huwag matakot kung magalit siya dahil ito ay maaaring magbigay ng linaw sa inyong relasyon. Ang paglalantad ng katotohanan ay makatutulong upang mabawasan ang mga tao sa buhay mo na puro pakinabang lamang ang hangad sa iyo. Ito ay ayon sa gabay ng mga pahiwatig ng liwanag ng buwan. Sa tahanan, maging maingat sa pagsasalita dahil sensitibo ang damdamin ng ilang miyembro ng pamilya ngayong araw. Ang hindi inaasahang mga salita ay maaaring magdulot ng di pagkakaunawaan, kaya't ugaliing maging kalmado at magbigay ng konsiderasyon. Sa usapin ng pera at trabaho, ipinapayo na maging masinop upang maiwasan ang mga biglaang suliranin, magplano ng maayos sa mga gastusin at huwag hayaang maubos ang iyong reserba sa hindi kinakailangang mga bagay. Ang pagiging handa ay magbibigay ng proteksyon sa iyo laban sa anumang hamon. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, huwag mag-atubiling gumawa ng simpleng hakbang na magbibigay linaw at katiwasayan sa iyong sitwasyon.
Aquarius. Ayon sa mga pahiwatig ng iyong kapalaran, may senyales na isang kamag-anak ang lalapit upang humingi ng tulong pinansyal. Kung may tiwala ka sa kanya, maaaring pagbigyan mo siya, ngunit tiyaking naaayon ito sa iyong kakayahan. Tandaan, ang pagtulong sa ngayon ay maaaring magbunga ng mabuting gantimpala sa hinaharap, lalo na kung ikaw naman ang mangangailangan balang araw.
Sa usapin ng pag-ibig, kung may balak o plano kang nais ipatupad, siguraduhin ikonsulta ito sa iyong minamahal. Ang maayos na komunikasyon ay makatutulong upang magkasundo kayo at maiwasan ang anumang hindi pagkakaintindihan.
Pagdating sa pera, magpakita ng pagmamalasakit sa iyong anak at magulang sa pamamagitan ng pagbibigay ng naangkop na suporta. Gayunpaman, tiyaking balanse ang iyong paggastos upang hindi maapektuhan ang iyong sariling pangangailangan. Sa trabaho, huwag magpahalata ng pagkabagot o pagsasawa, panatilihin ang positibong disposisyon upang makita ng mga kasama ang iyong dedikasyon, at ito rin ay makatutulong sa iyong reputasyon. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, gumawa ng hakbang na magdadala ng liwanag at kasiyahan, kahit simpleng paraan lamang. Pisces, ang pahiwatig para sa iyo ngayong araw ay umiwas muna sa mga eniaya ng mga kasamahan sa trabaho na magdadala sa iyo sa gastusan o tukso. Mas mainam na tumanggi at magpahinga na lamang sa bahay upang maiwasan ang mga posibleng pagkakamali na maaaring ikapahamak mo. Ang pag-iwas ay isang anyo ng pagpapahalaga sa sarili at sa iyong mga layunin. Sa pakikipag-usap at pagdedesisyon, magpatuloy sa mga transaksyon na makapagpapasigla sa iyong pag-asenso. Huwag mong sayangin ang pagkakataon na maabot ang iyong mga pangarap dahil lamang sa takot o pag-aalinlangan. Pagdating sa personal na relasyon, tandaan ang mga napag-usapan ninyo ng iyong mahal. Ang pag-alala at pagsunod sa inyong kasunduan ay magpapalalim ng inyong samahan at magpapakita ng respeto sa isa't isa. Payo ng kalikasan ng mga bituin, magsimula sa maliit ngunit makabuluhang hakbang upang mapanatili ang balanse at harmonya sa iyong buhay.